Isang T V reporter ang umano'y tumutulong ngayon sa paghimagsik ng mga natiwalag na miyembro ng Iglesia Ni Cristo. Kinilala ng source na humihiling na huwag banggitin ang kanyang pangalan ang nasabing T V personality na si Ces Drilon. Si Ces Drilon din ang nagpalabas ng mga exclusive report sa mga tiwalag na miyembro ng I N C, gaya ng pagdukot umano kay Boyet Menorca. Kahit na si Boyet Menorca mismo ang personal na nagsasabing hindi totoo ang nasabing balita. Batay sa pinakahuling impormasyon ng ating source, nakipagkita si Ces Drilon kay Angel Manalo sa mismong bahay na kinaroroonan nito sa Tandang Sora, Quezon City. Pinaniniwalaang gagamitin ng Administrasyon Aquino sa pamamagitan ni Ces Drilon ang iba pang tiwalag ng miyembro ng I N C para ipantapat at hanapan ng butas ang isinasagawang Peaceful Assembly ng I N C. Natatagal hanggang sa mga susunod na araw. Nauna rito kumalat sa social media na may malapit na relasyon na higit pa sa pagiging magkaibigan sina Ces Drilon at ang kanya dating kasamahan sa trabaho na si Ricky Carandang. Sinikap namin tawagan si Ces para kunin ang kanyang panig, subalit, subalit hindi na ito sinasagot ang kanyang cellphone.